Hello guys, good day po. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Welcome back po sa Coins TV. At ngayon nga pong araw na to ay titignan po natin ang ating mga baryang ito. Itong mga barya na to guys, napulot ko lang to. Ito po yung mga napupulot ko lang, eh medyo marami na kaya titignan natin. Tinatabi ko lang to. 25 centavo po ng BSP. Karaniwan to sa palengke ko lang to nakuha guys, itong mga 25 centavos na to. Ito namang 5 centavos na NGC, sa SM ko po nakukuha yan. Dun sa cashier, yung isang mahabang cashier na yon, isang diretso na yon guys. Pag naglakad kayo ron, hindi pwedeng hindi kayo makakakuha nito. So hindi na talaga pinapansin sa panahon na to yung mga ganitong 5. Kung tawagin namin nung 90s, 5. Meron pa pong pinakaluma dito, kung tawagin po ay 5 bulaklak. At minsan nga po ay naitampok na natin tong 5 sentimo na to na pwedeng mabili ng halagang 5,000, yung trial coin kung tawagin. May video po ako nun guys, panoorin nyo kung gusto nyo pong makita kung ano yung trial coin na tinatawag dito sa 5 centavos na NGC. So tara guys, umpisahan na natin to. Tingnan natin kung anong makukuha natin dito. Unahin na po natin tong tig 25 centavos dahil konti lang naman po siya. 2, 4, 6, 8 peraso lang yung 25. Hindi na pinapansin, dinadaan-daanan na lang to guys, inaapak-apakan lang. Kaya pag nakakita tayo, pinupulot natin. Okay, year 2017. Common. Madami-dami din po ang year 2017. Ayan o, another 2017. Common. Malalabo na yung iba ba. Next coin, 2017 ulit. Tatlo. Ito, malabo na yung iba. Next coin, 2014. Tinanggalan ko lang po ng scotch tape yan. May nakalagay na scotch tape dyan. Okay, next coin natin, 2004. So, ang 2004 po ay napaka-common ng 2004. Napakadami niyan guys. Okay, next coin natin, 2003.
2003. Ito po, may kinokolek po dito sa year 2003 na to. Yung magnetic, dalawang klase po kasi yung ating 25 centavos na BSP. Isang non-magnetic at magnetic. So tignan po natin. Kung magnetic po ito, ikikip po natin to. Pero kung hindi po dumikit sa magnet, ay itatabi na lang po natin siya. Okay, tignan po natin guys kung didikit siya sa magnet. Ayun na nga, ayaw. Ito po ay non-magnetic na 2003. Ang kinokolek po natin na 2003 ay yung magnetic. Okay. Meron din po akong video niyan guys, yung in-update ko po yung ating 1 piso na collection natin. Hanapin nyo na lang din guys sa video ko. Balikan nyo po. At nabanggit ko na nga rin po doon yung ating non-magnetic at magnetic na 1 piso BSP. So wala to, ayaw dumikit. Common lang yung guys. Okay, next coin. Year 2015. Common lang din to. Okay, next coin. Pangit na nito. Year 2014. Ayun na nga. Wala tayong nakuha guys sa 25 centavos. Dito tayo sa 5 centavos. Tingnan po natin kung makakakuha tayo dito. Ang mahirap pong hanapin dito eh year 2019. Tignan po natin. Pero meron na po ako nun, 2019. Tignan po natin kung anong meron dito. Marami-rami na rin to. Hindi pinapansin to guys. Inaapak-apakan lang to sa SM guys. Dami oh. Kaya pinupulot natin. Okay, first coin natin sa NGC 5 sentimo. Labo ah. 2019. Ba? Ayos ah. 2019 agad guys. Okay. Diyan ka sa tabi. Next coin natin.
Year 2019 ulit. Huh? Madalang to guys, pero bakit 2019? Nakakadalawa na tayo. Next coin natin, 2019 ulit. Dami ha. Okay, next coin. 2019 again. <laughs> Ang dami. Akala ko ba madalang ang 2019. Puro 2019 to ah. Okay, next coin. Tabo guys ah. Hindi ko kaagad makita yung 2019 ulit. Okay, next coin. Puro 2019 yata to guys. Okay, next coin. Labo. 2019. Okay, next coin. 20. Laki pa natin ng konti guys. Di ko makita. Okay, next coin. 2019 ulit. Ba, puro 2019 ah. Sa una lang talaga mahirap maghanap. Oh, 2019 din. Napakadami nito ah. Meron po ako nito, 5 piraso lang yata. Pero ito, yung mga napulot natin sa SM, puro 2019, no? Okay, next coin. 2019 ulit. 2019. Ayos ah. Dami ah. Next coin. Another 2019 guys. Puro low mint mark. Ang tanong, may variation kaya to katulad ng 25 centavos na NGC na may low mint mark at may upper mint mark. Okay, next coin. Durog na durog na to ah. Dami oh. Sa palengke siguro galing to guys. 2018. 2018 guys. Common.
Next coin, 2018 ulit. Common. Next coin, 2019. Dami. Okay, last coin natin guys. 2019. So napakaraming 2019 nito guys. Halos karamihan nung napulot natin sa SM, puro 2019. Ilang peraso to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 guys. 14 peraso na 2019. Napakadami. I-update ko na rin po kayo guys sa percentage nito sa Numista, yung frequency at price appraisal nito ngayong 2023. So ang 2019 po ay may record sa Numista na 5%. So medyo mababa guys, mababa-baba talaga. Pero nung unang labas nito guys, napakadalang nito dito sa amin. Parang semi-hard to find to dito sa amin. Ngayon po ito, biglang umulan. 14 piraso na 2019. At ang price appraisal po nito ay wala pa pong nakarecord sa record po ng Numista. Wala pa pong price appraisal na nakalagay. Ganyan po talaga dahil kailan lang din po ito nilabas. 2019. So may record lang pong 5%. Ayos, ang biglang dami ah. 2019. Kayo guys, ilan ang <laughs> hawak nyo nito? Napakarami nito ngayon, no? 14 plus yung 5 ko. 19 na. Napakadami pala ng 2019, pero ang record po niya sa Numista ay 5% pa lang. Baka po hindi pa nakakapag-update yung mga member po ng Numista na mga kolektor. So ayun guys, ang nakuha natin sa ating mga napulot na barya na hindi na pinapansin, dinadaan-daanan na lang at inaapak-apakan. 2019. Yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong pagsama ulit sa ating video. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. Pa-like na rin po ng ating video at saka i-share. At huwag niyo pong kakalimutan yung bell button. So yun lamang guys. Marami pong salamat.